Matikas na sentro ng N B L ng Australia makakatapatan ni Kai Sotto at dalawang Pinoy kontra kay Kai. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Matapos ang hindi naging magandang resulta sa naging laban nila nakaraan kontra sa bottom team na Ibaraki Robots, ay susubukang makabawi ng kupunan ng ating pambato sa kanilang magiging laban na ito kontra sa team naman ng Shinshu Brave Warriors. Medyo hindi rin magandang standing ng team na ito, kung saan ay meron lamang silang limang panalo sa kanilang thirty-one games this season, kung kaya't malaking opportunity ito para sa Yokohama upang makakalap ng mas maraming panalo since ito ang kanilang kailangan upang makakuha ng slot sa playoffs ng tournament. Well, last weekend games ng ating pambato, though double digit points pa rin ang naitala nito, ay bahagyang tumamlay ang laruan ni Kai especially sa reboundings. Naging maalat ang opensa at naging prone nito sa ilang mga error sa game tulad na lamang ng foul na naging dahilan ng paglimita sa kanya sa game. Kaya kailangan makabawi ni Kaiju this matchup. Silipin natin ang ilang mga malalaro, especially mga imports ng Shinshu na posibleng makatapatan ni Kai sa laban na ito. Ang Warriors ay may tatlong dekalibreng active import this season. Ang una na nga dito ay ang six foot seven forward na si Justin Matz. Offense and defense ay banta ang athletic forward player nito sa Warriors. Magiging banta kay Kai kung sakali si Matz dahil more on inside offense ang gamit nito sa game. Sunod ay
Gusto mo bang kumita habang naglalaro?
dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Ay ang six foot eleven veteran center na si Wayne Marshall, isang barako at magulang sa larong sentro. Dito ay matcha-challenge ang depensa ni Kai sa ilalim. Since malaki ang body build ng player na ito, ay posibleng gamitan ng matinding puwersa si Kai sa pintura. Ang magiging advantage lang ni Kai kay Marshall ay since medyo may edad na ito, ay hindi na rin ganun kabilis ang galawan nito sa laro na kayang iwanan ni Kai anytime. At since hindi na active ang isa pang import ng Warriors na dating manlalaro ng Utah Jazz, ang huling import na makakatapatan ni Kai sa magiging laban na ito ay ang former N B L Australian player na si Angus Brandt. Ang six foot ten N B L champ na ito ay may taglay na husay sa opensa. At ang favorite lang naman ni Brandt sa opensa ay ang paint. Yes, more on inside basket ang kalibre na malalarong ito sa laro. Kung sa N B L ng Australia ay nagagawa nito ang mga ganitong klaseng opensa over sa mga malalaki at mabibilis na sentro, ay hindi imposibleng magawa niya rin ito kay Kai kung sakaling bumaba ang depensa ng Ating pambato. Kailangan dito ni Kai ang agresibong depensa at rebounding na nagawa niya nakaraan. Kung di ay tiyak na iipitin lang siya ng mga imports na ito. Pero maliban sa tatlong import na ito ay may dalawa pang malalarong makakalaban si Kai kung sana'y parehong Pinoy. Ito nga ay si R J Abarrientos at si Matt Aquino. Hindi ito ang unang pagkakataon na makakatapatan ni Kai si Matt at R J dahil noong nasa Hiroshima pa ito ay minsan nang nakalaban ni Kai ang mga ito. Challenge ang depensa ni Kai ni R J kung sana'y pinalusutan niya ito ng opensa, habang sukatan naman ang size ang inilatag kay Kai ni Matt. Isang pambihirang pagkakataon muli makikita natin sa laban na ito kung sana'y makakalaban ng isang Pinoy ang dalawa niyang kababayan.